Mga team Iwan!
Bakit na
Ayan, nandito po kami ngayon. Ang Team Iwan may kaunting salo-salo.
Salo-salo.
<laughs> Salo-salo kasi walang tubig sa kanila. <laughs> Nandito rin sila.
Kanya-kanyang labas, ligo!
Si Ditche at saka si Roy. Oh, kasi kanya-kanyang maliligo sila mamaya, maglalaba.
Hindi ba?
Oh, 'di ba?
Doon din si Nanay at si Gia.
Andyan din si Saan si Nanay si Gia?
Andun sa kabilang kubo.
Ah, nasa kabilang kubo. Baka nagduduyan-duyan ang maglola doon. At nandito rin po si CJ. Siyempre, nandoon po siya kay Otep. Nasa kwarto po ni Kuya Otep niya si CJ. Alam na kung anong ginagawa. Siyempre, nagi-games. Si Mangot. Ay, nakangiti siya pag kay Ninang Cha. Oh? Nakangiti pag kay Ninang Cha.
Halika na!
Baka kaya na lang.
Ay, doon na, doon na, doon na. Ayaw.
Sabi niya, kung may pagkain ka siguro, go ako.
Ayaw.
Hindi rin. Kahit pag sa tindahan, kahit hindi mo, wala talaga, hindi pa mababribe.
Hindi ka tulad ni Nico, no?
Ayaw niya.
Si Nico noon.
Ay, si Nico mahusay na eh. Alam na eh, oh.
Gapasubo pa yun pag nandun. <laughs>
<laughs>
Oo. Hindi na siya mababribe.
Salamat sa ano? Salamat sa kalan ng Harabas. Ang ganda.
Yun nga, ang bilis niyan da.
Ang bilis nakaluto.
Sobrang bilis.
Kita yung kanilang kalan
Pag nilakas mo pa yan da, yung labas niya.
hindi na katulad sa atin.
Naka ano na.
Ah, oh, yung dalawang ano yan, dalawang layer ng burner.
Oh, ito na, pwede na ito kainin.
Yan po, meron po kami ditong ano, pang sinigang
Sigang. Kahit mainit, masarap ang
na
Hindi naman
sabaw.
pork.
gawing pang araw-araw rin. Kahit asindihan mo lang yun dahil maliit.
Yung maliit lang, kasi may maliit siya.
Araw ka na?
Kapag sister pang araw-araw mo, yung maliit lang, yung gitna lang.
Ano nang mabili?
Pababa ang gagawin.
Ganitong marami nang nagugutom.
Patayin mo yung malaki niya.
Palakaw mo malakas.
Ay, kailangan niya malakasan da, panghandaan kasi yan eh kapag ganyang dalawang ano siya,
Wala na bang mas ilalakas diyan?
Oo, survive yan yung ano ni Dylan.
burner. Panghandaan siya. Yung birthday ni Dylan dyan na yan eh.
Birthday ni Dylan.
Ah, diba? Ayan, ayan, tingnan mo nga. Kumakain siya, Cha.
Hindi, nilalaroan niya lang.
Ha?
Dati takot yan siya, nadidiri siya.
Ay, tingnan mo naman kasi, oh, parang ano, tapos iganyan-ganyan mo sa talampakan niya, oh.
Ay, parang gigil na nandidiri nga siya.
Yeah, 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 yeah.
Parang nadidiri siya.
<laughs> Nadidiri. Hindi na. Ay, binabato-bato.
Ano tama doon?
Balat na lang yan, Dylan.
Si Tatang, busy-busy.
Busy yun. Nagpalinis kasi kami ni Tatang dito.
Okay.
Ayan.
Yung tubig na yun, idadala niya doon.
Pakita natin. Nagpalinis na po kami dito.
Tinatanggal na po yung lahat ng mga kalat at pati sa likod. Ayan. Ah, cute naman ng Dylan. Ah, sige, count.
Lagyan mo na sa plastic.
Dati takot sa rambutan. O, lagay mo sa plastic ang rambutan. Siya nga ang palagayan mo. Ah, very good.
Yan, ganyan. O, sige na.
Marunong na siya magsunod. O.
O, balik mo lahat.
O, ibalik mo yung rambutan.
Ibalik mo ito lahat. Ibalik mo ito dito lahat.
Sige na, ibalik mo daw, sabi ni Tita Cha.
O, balik mo. Balik mo.
Ayan, ayan, nagsuplado na. Huwag mo raw pakialaman. <laughs>
Balik mo dito. Yung sa loob.
Oh!
O, yung sa loob.
Re, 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 oh.
Yan, yung sa loob.
De, anong oras magpunta?
Yan.
Aray!
Pwede na, 2:00, malilim na doon.
<laughs> Kakulit.
Yan yung hinog.
Ah, shoot.
Yan.
One.
Ito pa, oh.
One.
Paano pa to?
<laughs> One. Two. Kaya na siyang libangin eh. Kaya lang nagasuplado. <laughs> Alain muna tayo.
Alain daw. Bless nga daw.
Ay, mag-bless na muna kay tita.
Bless muna. Bless kay tita.
Hindi pa.
Alin na.
Oo, bless na.
Bless. Bless na.
Bless na kay Tita Ninang. Dali.
Oh, bless.
Ay, talagang nagasuplado. Ay, yabang, oh. Yabang, yabang.
Hindi nag-bless si Dylan.
<laughs>
Bless nga daw.
Bless nga!
Dali na. Ay, hindi daw.
Ay, ay.
No, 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 no. Oh, bless na.
No, no, no. Ay.
Dali,
Oh, bless na, bless.
Oh, bless na daw.
mabait yan eh.
Bless daw, bless.
Bless. Dylan.
Bless na, bless na.
Bless na.
Bless na.
<laughs> Ay, <laughs> suplado.
Yan, yan, yan.
Bless na. Ay, masana eh. Lagi na lang yung nagatang.
Ba't parang nagkukurusmod ang ano ni Binibining Ja?
Ay kasi kapag may dalang bata, talagang parang sasayaw.
Ay, sayaw-sayaw.
Ako rin, ganyan din, napapasayaw. Gia! Ano be?
Isot siya lang matabi yan.
Napatulog ka ulit, kakagising mo lang eh na.
Pag napatingin siya sa tatay niya, napapaluha siya. Eh, bakit?
<laughs>
Bakit mo ako hinahayaan dito?
<laughs> Ayan na naman.
Oo, sabi niya, ano naman yun?
Ah. Diyan ka lang.
Ay.
Diyan ka lang. Oh, alay tayo, alay tayo.
Ay, hindi, oh. Nag-smile na.
Okay.
Smile na yan, oh.
Pakit nga daw, pakit. Ano pakit?
Pakyut mo na, pakyut. Dali na eh.
Tama na siya sa nanay.
Isang pakyut na eh. Kasama na sa'yo, oh, ang kamay niya. <laughs>
Dali na yung pakit. Ay, wala.
Oh, magbanglaw ako.
Diyan ka lang. Siyempre nga naman, araw-gabi.
Sabi niya, opo ka lang dyan.
Ganyan talaga ang bata, no?
Hindi mo ako kinakarga.
Katuwa rin. May banlawin pa? <laughs>
A few moments later.
Tayo.
Kain po tayo!
May pa naman ako.
Oh.
Kay Tita Ruby.
Pagkain, ano, kutsara.
Tita.
Thank you, Lord, for this food.
Ayan. Thank you.
Ah, si CJ ay nandito. At ang <laughs> naasiman si
Sinigang kasi, nak, ganyan talaga, nak.
Oh! Ang mukha niya.
Wala tayong high chair dito eh.
Nagmukhasim siya ay. Oh, share na tayo dito.
Ah,
Wala ko dyan. Wala siya doon, oh.
Lapit mo dyan to.
Pwede na loadan pa ako, wait lang.
Ano, da, dyan da. Baka hindi kasi ingat.
So,
Huwag ka na
O, Jay, kuha ka na
Kay ano,
magtingin doon sa may
dyan.
Ate Jen, kay Jenilyn, oh.
camera. Kita ang mukha mo dyan. Bahala ka dyan. <laughs>
Plato ko yan.
Nakatingin siya doon, oh. Ay, siwa-siwa ako siya.
Eh, kumakain man yan na sinigang.
Dinasal-dasalan niya pa siguro yung aming nilabhan.
<laughs> Labada.
Ito, oh, ito.
Ay, mapunta man yun talaga dito. Oh, gusto mo baga mag-upo?
Nag-load lang ako.
Akin yung gulay.
Sit na.
Pero dami siguro yung luludan mo, no?
Kami, madalang kaming magbaboy.
Puro manok.
Manok.
Leche rin.
Kami ano, kami once a week.
<laughs> Ha?
Hindi kami nagababoy.
Ahem. Saka itlog.
Puro itlog.
Kasi, ahem, nung nagbaboy kami nung ano lang, nung kailan ba yon Tang, no? Yung nagluto kami dito rin ni Papa.
Kami puro isda.
Isda rin, madalas kami isda.
Ah, dog. Ikaw na lang ang magtumbok sa kanya di at hindi ko makita.
Kasi, may mga nahuhuli ang team Harabas. Kain po tayo, sinigang.
Sarap ng hangin.
Kaya nga.
Makulimlim.
Tulala si ano.
<laughs> Bagong gising.
Hoy. Natulala pang dila.
Anong, ano ito? <laughs>
Aray!
May sawsawam? Tama na.
Anong ibig sabihin nito?
Matipid dyan, oh. Isang daliri lang ang kasawsaw eh.
Ah, sa takip lang.
Sa takip.
May pasaybit eh. Oh.
Hindi halata.
Hindi halata.
Hindi natakot, katabi ah. <laughs>
Kaligayahan niya yan.
May camera eh, habi ko gang.
Hindi ako magagalitan.
Hindi ako masaway niyan. May camera.
May camera.
Ano, eh,
Ayun, anak maliit, oh.
Subo na, daddy. Subo na.
Kailangan doon magkuha.
Hindi ako masubot, di ko nakikita eh.
Isang daliri lang ang sawsaw, oh.
Kami kahapon, inihaw kaming bangos, nagsawsaw kami sa bagoong na may sili.
Hindi ah, hindi ah. Yum, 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 yum.
Ako, sumakit na naman tagiliran ko.
Naku, wag na wag ang bagoong.
Bagoong yun.
Kalakas-lakas sa asin. Kataas ang asin na yon.
Ang masarap sausawan ng inihaw
True. Yun lang talaga.
na may sili. Aroy.
Sige.
Pagdating ng bandang hapon ah.
Minsan lang naman.
Napapasimangot siya.
Asin.
Isipin mo, marami ka pang makakain na bangus na
Huwag mo na lagyan ng sabaw.
Ito, magkano dyan yan?
Inihaw, no?
Magasin.
Kanin na lang.
Di ba?
inihaw.
Kanin na lang.
Napapaasim-asim siya.
Kalamansi na lang.
Ang mukha niya, nag-aasin din.
Suka o kaya
Tingnan niya rin, oh.
Tumitingin pa doon.
toyo.
Kailan maasim na ang face.
Uy, huwag ka magpagpag dito.
Pinapakita niya yung kanyang mukhasim face.
Kaya pakita niya talaga, ah.
Ikaw, ano, subukan kita.
Hindi.
Mukhasim face. Ay, ito pala yung hindi, ano, hindi ka nakakain ng karne.
Tingnan naman, little boy, kahit na
Madalang din tayo magka, ano-ano, no?
Kumain ka ng karne.
Tagal.
bagong tulog, Jeng. Tingnan niyo naman yan. Kakain talaga yan.
Sa Sunday bonding tayo kasama din.
Ay, naka-smile, ah.
Tulala. Ah, sasabihin ko pala sanang tulala ah.
Ha!
<laughs>
Wala siyang yung plato niya dito nakainan eh.
Nag-smile.
Wala eh.
Wala. Pag hindi niya, wala.
Nag-smile. Oh. Asem? Asem?
May na lang kayo sa akin.
Isusubo pa lang yung kutsara, nagmamukhasim na siya. Ay! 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 Naasiman!
Tablet todo talaga.
Grabe naman, hindi naman maasim.
Hindi naman sobrang asim ay!
Naluluwa.
Grabe naman arte ay!
Naluluwa sa aso mo.
Baka naaanuhan ng anghang.
Hindi.
Hindi man.
Wala man manghang. Anghang?
Walang anghang to para makakain ng bata.
Hindi ko nga nilagyan ng green, ano na yan.
Ng green na
Sili.
Wala namang asim.
Wala namang asim, Gia.
Grabe naman.
wow. Ayaw na yata.
<laughs> Tinatapon niya, ay kinano niya na. Ay, manak kong sabaw.
Kaya hindi eh, pagsubo, mukha na.
<laughs> Hindi talaga. Ay, hulog.
Hindi yan, sanay kasi na yan.
Si CJ, madalang rin makasama dito eh, no, Jay?
Buti may time ka ngayon, Jay. Hindi masyadong busy.
Namimiss mo rin, Jay?
School.
Namimiss mo rin dito ang magpunta?
Science class din yata si Jay, eh, no? Science class kayo, Jay, no?
Ano, ang daming gawain pag science class.
Dami rin gawain yan.
At ano yan? Nag-aaral yan lumangoy. Jay, no?
Talaga? May swimming lesson ka?
Ah, ha?
Wow, talaga?
May swimming lesson yan.
Wow, may swimming
Saan?
Sa Magsaysay pa, sa Hillside.
lesson.
Diyan sa ilog, oh.
Eh.
May trainer ka?
Sa ilog.
Galing.
Ganda pa nga sa ilog ay.
Meron.
Galing naman.
Basa pa man.
Hindi man yan, basa rin yan eh.
Hindi oh, walang ka ano-ano.
Bobo. Tubig. Kunin mo din lang.
Dilim.
Ay, wala pala tayong tubig dito, no?
Meron na dyan sa'yo.
Ayun, anak ko, ayun.
Ayun oh. Nagkuha ako.
Ayun, may tubig pala tayo doon.
Iinom ka ba?
Mayroon baso doon, anak. May baso doon.
Ito mayroong ganito oh. Doon.
Kuha ako kay Pablo.
Hindi, ikot kasi.
Hindi makalabas dito.
Yan sa ilog masarap maglangoy.
Yan. Pwede nang isama mga well.
Hindi pa nakasama mga wilhawi yan si CJ eh.
Minsan gusto mong sumama?
Mga wilhawi.
Doon. Masarap
Tapos ka na kumain, Tep?
Saan?
baga mga Will J.
Tapos ka na, nak?
Tapos ka na?
Lalaki silang
Oo.
malapit sa sentral.
Yan lang.
Gia!
Uy!
Gia!
Ah, hindi naman. Kasi yung aking sinampay doon.
Gia!
<laughs> May sinampay.
Sayang rin yung ano, yung cellphone mo
Puro laman ay.
Pero,
dito eh, nakalabas.
Nag-aulan ba?
Pero wala naman ah.
Nag-aulan ba?
Wala man.
ambon lang.
Nag-atik-atik kanina.
Tapos na kayo magkain?
Maambon.
Hindi pa ako.
Ito mga dito ang dilim mo.
Sarap.
Napakalisin mo sila, bagot na hangin.
Ada mo. Subo. Busog ka na?
Ganda ang biyahe nila yan ulit.
Sarap. May ano na eh. May maanghang na eh.
<laughs> Naasiman talaga.
Mukha niya, gaas mo yung mukha niya.
Ang face niya, oh.
Eh, ngayon lang kasi nakakain ng may lasa-lasa.
Lumalabas ang dimples niya eh.
<laughs> Hoy, na may lasa-lasa eh. <laughs>
Hindi pamula eh.
Bakit ganyan ang itsura mo?
Ba't pag sinigang na bangos ni Lola mo, hindi ka man naasiman?
Nalabas.
Nga, hindi talaga ako ginaasiman yon.
Ay, kasi ano yun eh.
Hindi siguro maasim talaga.
Hindi masyado maasim ang bangus.
Kasi nga may mga bata.
Sinigang na parang nilaga.
<laughs> Saka ang bangus hindi masyadong ano
Pamula.
Para pati si Dylan eh, magkakain
Pamula mukha niya eh. <laughs>
<laughs> Nagagalit.
din. Gia.
Oo.
Yan, galit na, galit na, galit na tuloy.
Oh, pero si Dylan nasarapan, oh.
Galit na ang bibigil ko, ah.
Nasarapan si Dylan.
Yan! Kuha niya.
Sabi niya, ano ba naman yung pinapakain niyo yan?
Hmm? Ano?
Hirap din ang pakainin tong pinapakain ko eh. Ay magnanga ng ano eh.
Ang dalawa rin pala?
Dalawa sinusubuan.
Hindi ako makalagay ng pagkain sa harap ko.
Lalamutain ni Gia.
Anuhin niya yan.
Dudumugin siya.
Ay, pupulutin niya pa yung kanin, oh. Marunong na ay.
Ang pupulutin niya talaga, oh.
Pulutin niya, oh.
Hindi na mapulot eh.
Subo na.
Yan, yan.
<laughs> Ang cute ng mukha niya, eh, oh.
Pero nga din sa nanganga.
Tapos asim lang, asim din ng asim.
Nangangasing naman. Wala rin, umano rin.
Nag-atras.
Inaantabayanan ko rin kasi yung aking sinampay.
Wala
At kahit paano, natuyo na siguro
Ano gulay?
Tama na yan, ha?
yung uniform.
Sinabaw nung hindi yung isa mag-UTI din.
Go!
Yung isa kinasawsaw lang yung daliri, yung isa sinabaw.
Tama talaga yung magtatay eh, no?
Tama talaga kayo.
Mapasaway. Kinakwento pa, nagabagoong pa ha.
Tingnan nyo kami, sino ba nagpapatis dito? Oh, wala oh, sa linya na ito. Oh.
O, ikaw, sino
Ito oh. Meron.
Ay, may anghang ka kasi.
na
Ay, maanghang.
Gusto mo kasi manghang eh.
UTI?
Hindi na ako na UTI.
Ay, sino nai-UTI? <laughs> Si nanay.
Hindi na.
<laughs>
Tagal na, wala na. Simula nung nagkaroon ako ng self-discipline para sa mga ganyan alat.
Na.
Ito na isubo mo.
Kasi yung chichirya kasi malakas din yun.
Ano?
Kahit mga chicharon, kahit ano ba gano'n. Kami naman ni Dante, nung sumakit-sakit nung nakaraan yung ganito ko.
Yun talaga.
Yun ang
Mani! Takaw-takaw naman namin sa mani. No, yung
Saka yung mga
Tapos may asin.
mani.
mais ng
May asin kasi
Na
mga
yun.
nilaga.
cornbread,
Oo, yung binibili namin doon sa kanila.
Hindi.
Ay, saglit lang namin
Yung binibili ko rin.
Ay, oo, yung
kinakain.
Yung binibili ko rin.
Maalat kasi yun.
may asin nga yon. Yung adobong mani.
Maalat siya. Pero napakasarap. Ay, Dylan ha! Ang tawa pa siya, oh!
Ang huli kong beng, ang huli kong pagka-ospital dati, yung ano eh, UTI.
Nako, na-block natin si Dylan dito. Kita yan?
Kaya nga, yun na nga.
Kaming dalawa sa ospital eh.
Mahirap na kayo, UTI.
Nasarapan ba naman sa ginataang gabi na may bagoong?
Kaya kami hindi rin masyado maalat. Si Otep nagkasibir UTI yan nung maliit.
Gipakit siya kay CJ.
Hmm?
Napakit siya kay CJ. Uy! Uy!
Kuya yun?
Uy!
Kuya.
Oh, ngayon niya lang nakita siguro, no?
Kuya yan.
tawa siya.
Hmm?
Oh, bihira magtawa yan.
Uy! Sabi niya, bata rin to ah. Hindi rin nakakapasyal si CJ doon sa inyo.
Tapos na?
Dalang.
Kaya pala hindi kilala ni ano.
Yung birthday niya.
Birthday niya.
Yung birthday niya.
Kasama sila ni daddy niya.
Ah, pa. Hmm.
Pumunta doon.
Huwag masipa yung aso ha.
Ano ang tubig mo, be?
Andun ang tubig niya.
Oh, huwag yan.
Inom ako, inom. Sabi niya doon sa bahay. Pagsubo ko sa inom na ako.
Si?
Si Migo.
Doon na ang inumin mo, be.
Hala, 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 hala.
Na. Nagalit na. Uy.
Hindi, gusto niya uminom.
Hindi pa pwede siya dyan kasi eh.
Mineral lang yan na ano.
Oo, Wilkins. Wait lang, bebe. Wait lang.
Wala ka na.
Kukuha lang ikaw ng water. Uy, gagalit
Ay, nagagalit siya. Oh. <laughs> Suplado.
Mga baby ngayon.
Nagagalit talaga, baby.
Siya, oh.
Raps, wag ah, wag.
Nagagalit.
Wala laman.
Tapos ang baso eh.
Sabi niya, nakuha ko na ang gusto ko.
Saka ano, walang talbos ako masyado nakain.
Dito, Beng, oh. Ano ba?
Lusaw.
Ito. Marami na akong talbos.
Lunes pa naman bukas.
Ano pa kay Lola? Kuha pa Lola.
Yan ang gusto ko.
Wait lang, ikaw eh. Be. Kuha pa nga Lola, ha. Sing.
Ayaw niya tignan mag-inom.
Nalaman ko paano mag...
Hindi pwede.
Baka ngayon nag-struggle pa rin doon sa <laughs> kung paano mag-dryer.
Pag dinryer yun, 9 minutes lang yun kada isang salang eh.
Baka ilang salang.
Dalawang salang lang yun. Dalawang salang lang yun.
Baka nagboss ng tindahan, hanggang nag-dryer.
Baka may bumibili.
Hindi na ako nakaligo. Ay, gusto ko ba maligo sana?
Maligo kayo, Nay.
Ako maliligo din, makikiligo ang mga people of the
Maligo kayo.
Meron kaming dalang ano, damit.
Doon kayo sa loob ng bahay maligo.
Nakiligo, nakilaba.
Ay, dito lang ako.
CR pwede mahal, may timba doon,
May timba na doon. May timba doon, ta?
Oo, may timba bago may gripo.
Masarap
Hindi na sa'yo pwede yung tubig na yun. Ayan na oh. Ayan
Ay, abot mo na.
Ready to basa yung aming damit para diretso laban na rin.
Yan.
Gia, mag-moment yung nanay at tatay mo mamaya saan ha?
Ay, hindi pwede ikaw maghawak.
Diyan sa labas.
Bagay malaki naman ang banyo dyan. Hindi ako naliligo dyan, malamig kasi.
Doon sa ladies, <clears throat> may sabon doon, may shampoo pa.
Ay, doon ako.
Doon na lang kayo. May shampoo si Tatang doon. Pero kung walang shampoo, may shampoo sa loob.
Doon ka tanggal sa ladies.
<laughs> Hindi, dito na, doon yun talaga ang ginagamit na namin na masyado.
Doon ako maano, doon ako naliligo. Wala namang
Yung mga boys lang kasi ang gumagamit dito sa kabila.
Naliligo dyan.
Si Tatang lang.
Jingjing, sa loob na naliligo yan eh.
Ay, gusto niya palang anuhin eh.
Baka bigla mo ako.
Ayan.
Mama. Ano yun?
Ay, gusto niya baso.
Ah, teka lang, may ipapakita mo na ako dyan na lagaring bago.
Uy, grabe Oh!
Ayan, sige, lagari mo na. Pabebe yan. Ganun mo lang ulo eh.
Ako lagaring bagulbul.
Bigyan mo na siya yan.
Kanta mo di ah.
Oh, lagari.
Dati, mahinhin lang ang lagari nito. Mahinhin lang. Ngayon. Ah, wala pa nga. Okay.
Lagari.
Kantaan mo dati.
Lagaring bagulbul.
Yeah.
Lagaring
Ba't sa akin, mahinhin lang?
Lagari, bagulbol.
Lagari, bagol ba?
Lagari,
Gari,
Yeah, yabang oh.
bagulbol.
bagol ba?
Kasi nga, lagaring bagulbol.
Lagari, bagulbol.
Yabang ah.
Lagari,
Ay,
Oh.
lagari.
pakabila ko
Gari,
Lagari, bagulbol.
Sige, mabaitan mo yan.
bagol ba?
Lagari.
Kalakas-lakas na.
Loka yan eh.
Kulit ng Gia ay.
Lagari, lagari. Dati kasi kayo naninhin lang ng lagari niya, ganun lang. Kayo may bagulbol lang kasama. No?
Bagulbol nga na pag lagari, o di.
Ang Team Iwan. Hanggang sa panonood na lang ng live. <laughs> Si Gia. <laughs> Nanonood lang ng live ang Team Iwan.
Gia!
Proud na proud ang tatay. At nanay.
Yung live po yan sa Caloocan sa opening ng branch.
Bo, Jinjong naka-rebon pa.
Ah.
Siyempre eh.
Ayan. Ano ba yan? Sino ba yan? Ayan, ay, naka-live po.
Abo, si Bekyot.
<laughs>
Si Bekyot, nagkatating na rin ah.
Daming tao.
Ah.
Hanggang nood lang po kami ng live.
Ah.
Hindi sila lahat. Hindi sila wala. Justin wala.
Ha, si Harabe lang ang wala.
Ah, so, nanonood ka din si ano dyan?
Dami ah, oh.
Ah, si Bong.
Tubong oh.
Ayun pala si Tito Bong.
Andyan ah.
Ayan na.
Yeah. Bo, naka ganyan din, oh.
Si Dila nagpapakit sa camera. Oh, hindi kita pinipicturan. Picturan ko ba siya?
Open.
Dami-dami.
Dami.
Oh.
<laughs> Si Dylan, oh.
Maganda.
<laughs>
Maraming first day, maraming benta yan.
Ikaw, Dylan ka, ha?
Pag maraming tao, maraming benta.
Bakit? Hindi ka naman dito.
Ayan.
Itsura mo.
Team Iwan, Team Nood lang, si Tatang. Sama ka kasi Tang sa sunod. Sama kayo ni Nanay.
Oh, sige.
Go. Ano yun, Cavite?
O, Cavite, malapit-lapit.
Ah.
Sama kayo. Pag weekend lang.